Yan guys, magandang hapon. Hapon na po. Sunday. Yan. Yan, galing po ako sa pinagawa kong Lappy guys. Ngayon okay na. At least nakasurvive din siya. Yan. Natapos ko din yung pinagawa ko na laptop guys, kasi na ano nga siya, nawala yung wifi connection, hindi siya makakonect. So ang sabi sa akin nung ano, kailangan na i-reformat daw, kaya yun, ni-reformat. Salamat na lang po ako guys kasi binigyan ako ng discount kasi doon ko binili po yun. So Hindi gano'ng kalakihan yung ano. Nasa 30 lang po guys. 30 dirham. So na mga magkano ba yan? Magkano sa Pilipinas? 30. Bahala na kayo mag-compute guys. Basta yung 30 ang binayad ko. 30, dapat kayo 40, sabi niya ko 30 na lang daw. So 30. Salamat! At least meron pa akong pambiling bigas. Bigas daw! <laughs> Joke. Ang ano ko rin yun guys. Imbis nga pambili ko dagdag ng gamot yun guys. Eh, yun nga guys, biglang nag shutdown yung wifi, hindi na mag-connect. Ewan ko kung bakit. Bakit siya nagkagano. Kaya, yun. Okay na siya. Kaya ito. Bili tayo ng ano. Magluto tayo ng ulamin mamaya hapon guys. Meron actually, meron ng ulamin guys. Yung ano lang. Bili lang ako ng pansahog. Kasi kulang pa yung pangsahog. Sahog lang naman. Sana hindi ganun kamahalan yung para meron pa akong pang-allowance sa pagpasok ko guys. Yan. Ay, naku. Pahina ng pahina yung boses ko guys. Baka hindi niyo ako marinig. Ano, maintindihan niyo ang mga sinasabi. Hindi ko alam kung malinaw pa ba. Yan. Ay. Lakad pa more. And exercise din to guys. Dito ang takbo na malaki. Kaya na. Yan. Medyo may kalabuan ang aking video pero laban lang. Kasi nakaano sa akin guys, yung mga naka-background sa akin, naka-blurred. Hindi ko alam kung bakit nag-blurred siya guys. Hindi ko na kinakalkal guys kasi malapit na ko siyang lubat yung cellphone ko guys, kaya ganun.
Yun guys. Pauwi na tayo guys. Oh. Init. Ayan. Nakalimutan ko pa yung butter guys. Kaya ito na lang sa ano. Sana meron. Kaya hindi ko na pa. Sa paikot-ikot ko paghahanap ng bawang. Butter pala yun, nakalimutan ko. Nakakaisip guys. Yung mga bagay na yung ano na dapat bilhin na wala sa isip. Baka pwede sa ibang ano. Try natin sa ibang dadaanan ko din guys. Baka pwede, baka meron. Tingnan natin. Tingin baka meron doon sa kabilang malapit na supermarket. Hindi pa rin ako nakabili ng bigas guys. Wala pa rin yung bigas na kailangan. Yung bigas pa na binibili. Hindi pa rin siya available. Marami kasi bigas na hindi katulad sa ano. Hindi nabili akong bigas guys na ano. Amoy ano. Amoy NPA, NPA, NFA. NPA tuloy. Joke lang guys. Okay ah. Kaya, yun. Paminta. Luya pa pala. Ano ba yun? Ang dami kong nakalimutan. Pakuluan ko pa yung ano, roast beef ko. Mamaya, Ah, boss, ayo. Kaya saglit lang guys ha. Medyo hingal pa ako sa ano. Kaya limit mo na yung sa aking pag-upo guys kasi hirap yung vice versa ang lakad guys, layo-layo din. Kaya yun, napagod din ang iyong likod. Ah, saglit na lang to guys. Matapos din yan. Makakarating din ako sa paroroonan. Kunting tiis laang. Makakarating na tayo doon. Parang baliktad ata yung ano ko. Wait lang. Yan. Ito, huwag naman sana sa aking likod dito sa ano ko kasi <clears throat> pinagpawisan ako sa backpack ko guys. Kaya sana naman huwag akong ubuhin. Oh, hingal lang. Hindi ko nakaligo. Ligo pa mo. Pahinga. Pahinga tayo ng matindi pahinga para makarelax at makarefresh ng mga baril. Aga-aga pa naman guys, sa alas 5 pala. Alas 5, alas 4 ganun. Kaya habang magpakulo ako, yung ano guys, yung aking pag-update sa aking account. Kasi nakuha ko na yung ano, ibalik ko lahat yung mga account na nawawala. Kaya, yun guys. Ay, tingnan natin kung matatapos natin mamaya yun. Para, kasi madami na naman yung ano bukas. Kaya, kailangan maano natin, mariready natin yung pang-play natin bukas guys. Actually, kaya naman doon sa isang cellphone laptop guys. Kaso lang, hirap na pag ano, parang loaded na siya sa 8. Kaya, yan. Kaya yun guys. Oh. Tawid muna tayo.
Habang tumatawid, habang tumatawid, ay tumatawid. Dulas pa ng tsinelas ko. Sobrang dulas, duyas. Kaya, pinapawisan na ako guys ng todo-todo. Sobrang init. Ayan guys, at ako'y magpapaalam na. Don't forget to subscribe my YouTube channel guys, Axel Life Journey. At magsasabing have a good Sunday to all of us. Bye bye. See you next video.